Tatlo po inadala namin mga idol. Ayan. Oh my God! Wow! Magandang araw po sa inyong lahat. Ah, hindi na po namin kailangang magpunta ng ilog o hindi na kailangang magpunta ng dagat. Dahil dito lang sa paligid ng bahay, nagkalat na yung mga alimango. May malalaki, merong medyo maliit. Ah, tingnan po niyo yung nahuli namin kagabi na, na alimango dito lang sa labas. Naglalabasan po sila sa gabi. Tinatanglawan ng flashlight. Tapos, um, hindi na sila nakakagalaw basta-basta. Kaya tingnan po ninyo mga idol, panoorin po ninyo yung pagkakahuli namin sa uh, tatlong, ay, tatlo. Ganyan pala, tatlo. Tatlong alimango kagabi. Puntahan natin mga idol, nakakita ko alimango malaki dito. Gabing gabi. Nasan? Asan? Nahuli mo na kagad?
Iba, iba bar.
Ikala. Yan nga. Ay, iba pa yung nakita rin yung malaki. Dahan-dahan lang, baka lumubog.
Ano naman dito? Tulo naman.
Saan ba? Ay, ayan nga, laki.
Pako, pako.
Sandali lang, dakma sa, sa akin yan. Sa akin, dakma kagad. Ala, kahit ala akong guantes. May relo la ako. Ay, pag dakmain.
Italok ay.
Ay, paalis na eh, Jesus Maria Joseph.
Kaya lang, lagi magkapatong.
Ba't kailangan pa niyo ng ganyan? Ta sa akin nakainom ako yung ganyan. <laughs> Eh, paalis na. Ay.
Hindi, er eri lang ganil eh. Alasan ang kawala.
Ala, ay, lumayo na.
Hindi, ayun lang sa sulok.
Ay, pa, pa, pader na pala yun eh.
Alasan lang garen. Oo, oh, eri lang garin sa sulok ah.
Hmm. Wait, wait, wait. Sige, sige, tira. <laughs> Oops! Ano na? Huli ba? Huli.
Mm-mm. Pero pag iyatak kita.
Oh, ayan na, oh. <laughs> Huli na.
Laki ng isa. Parang payat.
Tingnan ko, tingnan ko. Wait.
Payat ata.
Ayan, oh. Galaw-galaw, oh. Yan ba yung kanina?
Hindi, eri kanina.
Hindi, yung ibig sabihin, yung kanina nakita.
Oh, yun na yung kanina. Laki yun.
Hmm. Ay, tara, doon natin babasa, ano. Gahanap pa sila rito. Dito, dito, dito lang kami, dito lang kami sa para, sa Midamuko ba?
Idamo ko. Ayun.
Saan? Oo nga, ano. Ayun, oh. Ay, tingnan natin, alimango. Baba natin doon. Balik tayo sa bahay.
Nakasipit ba sa'yo? Woo! Ah, lalagay sa lalagyan. Ayun, ayun. Tumakbo na, oh. <laughs> Ayun na pa isa. Ay, nakasipit pala sa kanya. Ay, ito ang rin ng matanggal ang sipit.
A few moments later.
Para ako. Tatlo po inadala namin mga idol. Ayan. Bali, tatlo po yung nadali ngayon. Ah, ngayong gabi.
I am the one, the way your son don't need.
Dala natin dito mga idol sa bahay ko. I, ano rin. Tatabi na rin yun. Saan ba? Di ma. Yun. Patay, grupo. Bali, tatlo yung nadali namin ngayon. Sa isang malaki, saka dalawang katamtaman. Oh, ay, tatakpan ko yan ng basahan para hindi makawala. Kasi pagka hindi yan tinakpan ng basahan, baka umalis. Takpan natin itong kulay blue na basahan. Inang! Kumikidlat yata. Nagulat ako.
Ayan, babasahin natin yung basahan para hindi sila umalis. Kasi gusto ng alimango yung malalamig na lugar. Pag yan nainitan, maglilikot at maglilikot yan, aalis at aalis.
Paano masabi?
Kumidlat tsaka kumulog ng malakas, kaya nagulat ako. Sorry naman.